Ayan, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. Welcome or welcome back po dito sa Bonum Magus P H. For today's video, Sagittarius, alamin natin kung ano ang magiging kapalaran ninyo ngayong buwan ng Agosto twenty twenty-five. Paalala lang sa lahat po ng mga nanonood, lahat po ng readings ko dito sa YouTube ay general reading lamang po. So, ibig pong sabihin, di po lahat ay makakaras-, makakaresonate. Kunin nyo lang kung saan kayo nag-resonate, Sagittarius, at iwan yung hindi. Alright, let's start with your main energy for this month of August twenty twenty-five. Sagittarius, you have the annu-, annular, annular, annular solar eclipse, the Ring of Fire. Okay, mamaya i-explain ko yan na maigi. Kaya ano naman ang animal spirit ang gumagabay sa inyo, sa'yo, Sagittarius? Anong animal spirit ang gumagabay sa ating Sagittarius this month of August twenty twenty-five? Animal spirit. You have the peacock. Vibrancy. Wow. You were born to shine and inspire. Sagittarius, practice humility to avoid jealousy. Be grateful, be grateful for life, and more good things will come. Be true to yourself and recognize your brilliance. Wow! More good things to come. May mga magagandang bagay, sitwasyon, pangyayari ang darating sa inyo. Sagittarius, claim it. Right? Now, ano naman ang pintuan ang magbubukas para sa ating mga Sagittarius this month of August? Sagittarius, you have the Door of Shadows. Okay. Ayan, mamaya explain ko yan. Ngayon naman, ano naman ang mensahe sa iyo ng universe for this month of August, Sagittarius? Mensahe ng universe para sa ating Sagittarius this month of August. Sagittarius, you have focus on what is important to you. Don't give your time or energy to your worries, as this would only amplify them. Focus on what matters to you most. With every thought, you are creating your future. Wow! So, napaka-importante kung ano yung mga iniisip natin kasi yan ang ma-attract natin. Yan ang magmamanifest. So, yeah. Mamaya explain ko pa ng mabuti yan, okay? Ngayon naman, ano naman ang maipapayo? Ano man namang advice na gustong ipaabot sa'yo ng mga ancestors mo, mga spirit guides mo, uh, Sagittarius, this month of August.
You have embrace your inner child this month. May healing. Be playful, uh, innocence, and joy. Okay. Now, Sagittarius, for your weekly forecast this month of August, kukuha ako ng isang tarot card sa bawat linggo. Okay, para sa inyong kapalaran, mensahe at gabay sa bawat aspeto ng iyong buhay. This is for Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus placement for the month of August. First week, Sagittarius, you have the Hermit. You have, second week, you have the Hierophant. Third week, you have the King of Wands. Last week, you have the Wheel of Fortune. Napakaganda. Okay. Umpisa na natin, Sagittarius. Okay, Sagittarius, let's start with your main energy this month. You have the annular solar eclipse, the Ring of Fire. So, nagdadala ng napakalakas at transformative na energy para sa inyo, para sa iyo, Sagittarius, this month. So, sa buwang ito, ikaw ay parang nasa gitna ng isang cosmic reset button, no? Ang annular solar eclipse ay simbolo ng pagtatapos ng isang cycle at pagsisimula ng bago. Pero hindi basta simpleng simula, kundi isang simula na puno ng apoy, determinasyon at tapang. So, maaaring biglang bumalik o lumakas ang interes mo sa isang bagay na dati mo nang gustong gawin. Ito na ang oras para magpursige sa mga plano mo, lalo na kung ito ay matagal nang nakatenga. Ayan. And magsisilbi ang buwan na ito para matutunan mong tumayo sa sarili mong lakas at paninindigan, Sagittarius, ang iyong mga desisyon, no? May posibilidad na May posibilidad na may mga tao o sitwasyon na susubok sa iyong kumpiyansa, pero lalabas ka na mas matatag. And hindi sapat ang plano lamang. Hinihikayat ka ng energy na ito, ng eclipse na ito na kumilos. Kung may mga proyekto ka, negosyo o relasyon na gusto mong simulan o ayusin, gawin mo na ngayong buwan na ito. And maaaring may mga bagay na tatapusin o bibitawan mo para makagawa ng espasyo para sa bago. Maaaring mahirap sa simula, pero makikita mo ang benepisyo nito sa mga susunod na buwan. Personal at spiritual growth ang isa sa pinakamalakas na tema ngayong buwan na ito. Maaaring dumaan ka o dadaan ka sa self-discovery journey na magbababag, magbabago sa pananaw mo sa buhay. Ayan. Now, ang animal spirit naman na gumagabay sa iyo ngayong buwan na ito, you have the peacock. Wow. Okay, so ito ay napakagandang mensahe para sa iyo, Sagittarius, dahil pinapaalala nito na ikaw ay isinilang upang manging, mag, magniningning at magbigay inspirasyon sa iba. Okay. Malinaw na ang Agosto twenty twenty-five ay magiging buwan ng malakas na personal na energy at confidence at transformation. So, ito ang panahon para ipakita ang iyong galing, talento at kakayahan, Sagittarius. Hindi na ito ang oras para magtago o mag-alinlangan. Hayaan mong makita ng mundo ang liwanag mo, ang mga talento mo at mga kakayahan mo o gifts mo. Ayan, habang tumataas ang iyong energy at tagumpay, paalahanin, paalalahanan ka, ang papapalahanan ang sarili na manatiling magpakumbaba upang maiwasan ang inggit o conflict mula sa iba. And kapag mas nagiging mapagpasalamat ka, Sagittarius, sa kung anong meron ka, mas lalo kang aakit. Okay? Lalo kang makakaakit ng magagandang oportunidad at blessings. And huwag magpanggap para lang magustuhan ng iba. Authenticity wins. Ang tunay mong sarili ang pinakamakapangyarihang sandata mo ngayong buwan na ito. And maaari kang maging inspirasyon uh, sa pamamagitan ng iyong sariling kwento ng pagsusumikap at tagumpay. Ayan, na ano namang pintuan ang magbubukas para sa iyo this month? You have the, the Door of Shadow. Ang card na nakuha mo ay Door of Shadows na kumakatawan sa introspection, inner journey, unconscious at integration. So ngayong buwan na ito, Sagittarius, isang espesyal at malalim na inner door ang bubukas para sa iyo. Isang pagkakataon para silipin at harapin ang mga bahagi ng sarili mong matagal mo nang itinatago o hindi pinapansin. Hindi ito ordinaryong pintuan. Ito ay gateway papunta sa iyong shadow self.
at mas malalim na pag-unawa sa iyong tunay na pagkatao. So, maaaring mapansin mong mas gusto mong mapag-isa ngayong buwan para mapag-isip, makapag-isip, magmuni-muni, at suriin ang mga nangyayari sa buhay mo. Ang mga sugat mula sa nakaraan na akala mo'y nakalimutan mo na ay muling lilitaw para tuluyang maghilom. Ito ang oras para yakapin at tanggapin ang lahat ng bahagi ng iyong sarili, mabuti man o hindi. Maaaring kang magkaroon ng vivid dreams, intuitive visions o mga aha moments ngayong buwan na ito na biglang magbibigay linaw sa mga matagal mong tanong. Ang pagbubukas ng pintuang ito, Sagittarius, ay magdadala ng tapang upang harapin ang mga takot, insecurities at, at limitasyon na humahadlang sa iyong pag-asenso. Ayan. Napunta naman tayo ngayon sa mensahe ng universe para sa iyo. Ang mensahe ng universe para sa iyo ngayong buwan ay malinaw, Sagittarius. Focus on what's important to you. So sa gitna ng lahat ng mga nangyayari, ang pinakamahalagang payo ay huwag mong ubusin ang iyong oras at enerhiya sa mga pag-aalala. Tandaan, Sagittarius, kung saan mo inuukol ang iyong atensyon at emosyon, doon lumalakas ang energy. Kung puro takot at alinlangan, mas lalo lang itong lalaki. Pero kung ilalaan mo ang focus sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo, mga pangarap, relasyon, kalusugan, personal growth, mas lalo mo itong ma-attract sa iyong buhay. So, piliin kung saan mo ibubuhos ang iyong oras at damdamin ngayong buwan na ito. Hindi lahat ng bagay ay kailangan mong pagtuunan ng pansin. Bawat iniisip mo ay parang binhi na itinatanim sa lupa ng iyong kinabukasan. You have the manif- manifestation power this month. Kaya siguraduhin mong positibo, malinaw at puno ng intensyon ang iyong mga iniisip. At huwag hayaang madistract ang mga bagay na walang direksyon. Priorities first, okay? Mas magiging mabilis ang iyong pag-abot sa goals kung malinaw ang focus mo. And you also have the law of attraction in action. Kapag tinutukan mo ang gratitude at possibility, ngayong buwan na ito, mas maraming blessings ang kusang dadaloy sa iyo, uh, Sagittarius. Napunta naman tayo sa mga payo, sa payo ng iyong spirit guides or ancestors. Okay. So, embrace your inner child. Ayan, matapos ang serye ng mga malalakas na energies mo dito. Okay, ayan.
Malinaw ang payo sa iyo. Balansihin ang seryosong transformation work sa pamamagitan ng pagbabalik sa simpleng kasiyahan ng buhay. So, hindi lahat ng healing ay kailangang mabigat o masakit. Minsan, ang simpleng pagtawa, paglalaro o pag-alala sa masasayang pag, pag-alaala sa masasayang alaala ay sapat para magbukas ng puso at maghilom ng sugat. This is healing through joy. Ayan. And subukan maglaan ng oras para sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo noong bata ka. This is you rediscovering your playfulness, no? Pagpipinta, pagpipaint, pagsasayaw, pagkanta, paglalaro sa labas, o kahit simpleng pag-stargazing. And huwag matakot maging totoo at walang pretensyon. Ang pagiging bukas sa tapat ay hindi kahinaan, kundi isang malakas na paraan para makipag-connect sa iba. This is your innocence sa strength mo. Okay? Your innocence as strength. And this is you nurturing your inner child. Pakinggan mo ang maliit na boses sa loob mo na naghahangad ng pagmamahal, kaligtasan at kasiyahan. So, bigyan mo ito ng oras ngayong buwan na ito. Napunta na tayo sa inyong weekly forecast, Sagittarius. First week, you have the Hermit. Ayan. Ito yung pagninilay, self-reflection at inner wisdom. So, sa love life, maaaring maging tahimik ang energy ng relasyon. Kung single ka, ito ay panahon para suriin muna kung ano talaga ang hinahanap mo sa partner bago tumalon sa bagong koneksyon. Kung in a relationship ka naman, Sagittarius, mag- magandang maglaan ng oras para sa self-reflection at pag-aayos ng personal boundaries. Ayan. Sa career and negosyo, hindi ito ang linggo para magmadali sa malalaking desisyon. Mas mainam na pag-aralan muna ang sitwasyon bago mag-commit sa bagong project o investment. Sa kaperahan or money, mag-ingat sa gastos first week of August. Mainam na mag-ipon at magplano para sa long-term financial stability. Sa kalusugan, bigyan ng pahinga ang katawan at isip. Ang meditation, grounding exercises, at simpleng nature walks ay makakatulong sa mental clarity. Sa spiritual aspect mo, malakas ang inyong intuition, pakinggan ang inner guidance at signs mula sa universe. Punta tayo sa second week mo, uh, Sagittarius, you have the Hierophant. Ito ay tradisyon, pagkatotoo, at spiritual guidance. So sa love aspect mo, posibleng magkaroon ng mas seryosong pag-uusap sa relasyon tungkol sa commitment o values. Kung single ka, maaaring makilala mo ang isang tao sa pamamagitan ng isang komunidad o shared belief system.
Um, sa career at negosyo, maaaring magkaroon ng mentorship o training na makapagpalakas sa iyong skills. Maganda rin ang pakikipagtulungan sa mga taong mas may karanasan. Sa kaperahan, mainam ang sumunod sa tried and tested financial strategies imbes na sumugal sa bagong risky investments. Sa kalusugan, panahon para sundin ang disiplina sa health routines, pagkain ng tama, regular na ehersisyo at tamang tulog. Sa spiritual aspect, maaari kang makahanap ng inspirasyon o gabay mula sa isang teacher, mentor o spiritual na komunidad. Punta tayo sa third week mo. Uh, third week ng August mo, Sagittarius, you have the King of Wands. Ito ay leadership, vision, and bold action. Sa love life, kung single ka, mas malakas ang iyong confidence, kaya mas attractive ka sa iba. Kung may partner, ikaw ang magdadala ng energy at passion sa relasyon this week. Sa career and negosyo, malakas ang drive mo na mag-lead at mag-take charge. Kung may project, ito ang panahon para maging visionary, visionary leader at inspirasyon sa iba. Sa kaperahan, maaaring dumating ang oportunidad para kumita mula sa passion project o creative idea. Sa kalusugan, magandang mag-focus sa physical activity. Ang exercise, outdoor adventures, o sports ay magbibigay sa iyo ng dagdag sigla. Sa spiritual aspect mo, Sagittarius, mas bukas ka sa pagkuha ng inspirasyon mula sa sarili mong karanasan at pagsasakatuparan ng personal na vision mo. Now, punta tayo sa last week. Last week of August, you have the Wheel of Fortune. Big changes, divine timing at new cycle. So, sa love aspect, posibleng magkaroon ng unexpected turn sa love life mo. Maaaring magbalik ang isang tao mula sa nakaraan o may biglang pagbabago sa dynamics ng relasyon. Sa career at negosyo, may mga pagkakataon at swerte na biglang lilitaw. Maghanda sa mga pagbabago sa trabaho o negosyo. Sa kaperahan, maaaring makakuha ka ng bonus, biglaang income o magandang financial news. Pero maghanda rin sa posibilidad ng biglaang gastos. Sa kalusugan, mag-ingat sa biglaang pagbabago ng schedule o routine na maaaring makakaapekto sa katawan mo. Panatili, panatilihing flexible at adaptable. Sa spiritual aspect mo, Sagittarius, isang paalala na lahat ay umiikot at may takdang oras. Tanggapin ang pagbabago bilang bahagi ng iyong soul growth. Ayan. So, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. Yan po ang mga mensahe, kapalaran at gabay para sa iyo sa buwan ng Agosto. Let me know if nagustuhan ninyo ang video. Like this video, mag-subscribe, at mag-comment sa baba if nakaresonate po kayo. At kung gusto nyong i-claim yung mga magagandang balita na nabanggit ko dito, mag-comment sa baba. Now, sa mga naghanap po ng libreng ritual, lit ritual ba ang hinahanap ninyo at gusto yung maka-avail ng libre? Okay. Bumili lang ng item na mga ino-offer ko dito sa YouTube. Kaya wag muna kayong umalis. Okay, panoorin nyo ito hanggang sa dulo para makita niyo yung mga item na may libreng ritual. Take a screenshot at ipadala yung ipadala yung screenshot. Take a screenshot sa item na gusto niyong bilhin, sa product na gusto niyong bilhin, at ipadala yung screenshot dito sa Bonum Magus Facebook page. Sa Facebook page, hanapin niyo po ang Bonum Magus P H na may blue check, verified na po ni Meta. Okay? Sa mga gustong magpa-private tarot reading, ayan, pwede kayong magpa-book. Ilang, ilang days ang processing. one to five days, depende so sa pila. In within five days, matatanggap nyo na ang ipapahula ninyo. one thousand pesos, private reading, seven to ten questions pwede nyong ipahula. Sa aura reading, kung gusto niyo, one thousand din. Gusto niyo malaman kung ano ang kulay ng iyong aura, anong mga balakid, ang mga humaharang sa inyo, ayan, anong ritual ang dapat ninyong gawin, kayo mismo ang gagawa. Sa aura reading, malalaman niyo yan. Sa Akashic Records, kung ano curious kayo sa mga nakaraan ninyo, past lives ninyo, at marami pa. Okay, for more inquiries, mag-message kayo sa akin sa Facebook page, Bonum Magus P H. Maraming maraming salamat, Sagittarius. I hope see you again next time. Sa mga gustong bumili ng item at maka-avail ng libreng paritual, huwag muna kayong aalis. Panoorin niyo muna itong video to hanggang sa dulo para makita niyo mga items. Ingat po and God bless.
Nine-tailed fox.
Fox Fire Quartz S nine two five Gold Necklace. Magkano ang presyo? two thousand nine hundred ninety-nine. May inclusions. Dadaan sa thirty-eight steps of blessing ritual. May libreng ritual of your choice plus Reiki healing. Ayan, hindi lang basta kwintas ito. Ito ay sagrado, makapangyarihan, at napakaganda. Ang Nine-Tailed Fox pendant na ito ay handcrafted mula sa fire quartz. Ayan, kilala bilang bato ng clarity, motivation, at energy boost. Okay, nakaset ito sa eleganteng S nine two five gold-plated chain at may emerald green accent para sa swerte at abundance. Ang Nine-Tailed Fox ay isang Feng Shui love talisman na matagal ng simbolo ng charm, loyalty, protection from third party, ayan, at seduction power. Kung gusto mong protektahan ang inyong relasyon o palakasin ang feminine energy mo, ito ang para sa'yo.
Okay, so ang mga benefits ng uh, energy nito, ng kwintas na ito, pampalove and faithfulness, no? Tumutulong i-attract ang tamang tao, palalimin ang relasyon at iiwas, iwas sa third party energy, mga kabit, temptation, cheating, ayan. Maglalabas ng natural na ganda, confidence at lakas ng loob. May charm and feminine radiance. Bagay na bagay sa mga gusto mo ng uh, magkaroon ng kliyente, okay, magkaroon ng respeto at makuha ang atensyon ng ibang tao. Fire quartz for motivation and focus. Tanggal pagod ng isip, dagdag energy sa goals mo. Ideal for sa career at sa may mga negosyo. May dalang proteksyon at aura cleanser ito. Binabalansi ang root, sacral at solar plexus chakras ninyo. Panangga sa mga bad, bad vibes, emotional pain at toxic people. Okay, so para kanino itong mga to? Yung may mga trust issues o selos, selos sa relationship. Ayan, yung mga nagmamanifest ng loyal na partner, pwedeng afam o sino mang gusto mong ma-attract mo. Yung gusto ng dagdag benta, charm at kliyente. Yung gusto ng focus sa career, gusto ng drive at energy. Yung gusto ng spiritual armor sa love and attraction. So, ayan. Sa gustong bumili, okay, no C O D, no exchange, no refund. Kaya, sa gustong mag-order nito, gustong bumili, take a screenshot at ipadala nyo po ang screenshot sa F B page ko, Bonum Magus P H, yung may verified ni Meta, yung may blue check po. Sa Healing at Hope, one thousand nine hundred pesos only with free complete inclusions, thirty-eight steps of blessing ritual, may distance Reiki healing, personal prayer or ritual request libre at dalawang freebies. So, bakit kilala ang Sugilite bilang Stone of Cancer Healing? Ang Sugilite ay isang bihirang, uh, at highly spiritual na healing stone, lalo na kilala sa metaphysical world bilang bato ng spiritual na proteksyon at paggaling, energetic shield para sa may mga malalang karamdaman, lalo na cancer. So, pangunahing benepisyo ng Sugilite, cancer support and deep healing. Tinatawag itong healing stone for cancer dahil sinasabing tinutulungan nito ang katawan na i-relieve ang sak- sakit, pagod at side effects ng chemotherapy. Energetically, pinapalakas nito ang cell generation, regeneration at immune system. May kakayahan daw itong magpadala ng violet ray healing energy para mapalakas ang loob ng may sakit. Mental clarity and focus for recovery. Kapag may sakit, mahirap mag-focus, no? Ang Sugilite ay nagdadala ng calmness at concentration para sa mga may anxiety, depression, o pagkalito dulot ng matinding karamdaman.
Emotional strength and divine comfort. Inaangat nito ang energy ng may sakit para hindi bumigay ang loob. Ramdam ang spiritual guidance mula sa divine kapag suot ito, parang yakap mula kay God sa panahon ng kahinaan. Energetic protection from negativity. Hindi lang katawan ang ina-attack ng sakit, minsan pati spiritual at emotional energy mo. Ang Sugilite ay isang protection laban sa psychic attack, hopelessness, at draining people. And also, it activates their third eye and crown chakra. Ideal para sa may, may, may sakit na gustong i-maintain ang spiritual connection habang nagre-recover. So, para kanino, kanino ito? Para sa may cancer or other chronic illnesses, para sa mga nangangailangan ng emotional support habang nagpapagaling, para sa mga nag-aalaga ng may sakit at gustong ma- mata- mapanatiling energetically protected, para sa mga gusto ng spiritual reinforcement habang nasa treatment. Price is one thousand nine hundred pesos. May kasamang free inclusions at ritual work, no? So, message me, take a screenshot of this item at i-message nyo, ipadala nyo sa Facebook page ko, Bonum Magus P H, yung may blue check verified po ni Meta.
Sa mga naghahanap
Po ng mga all-in-one lucky bracelet, I have this uh, Feng Shui bracelets. Merong white jade, blue-green jadeite, coral jasper, red carnelian, Taiwanese green jade, cherry blossom Pixiu carving, and rare and napaka-powerful spiritual wealth na guardian, ang Pixiu. So this is for protection, abundance, love, healing, divine flow. All in one na. Napaka-magical na bracelet. So, ayan. For career and business, nagbo-boost ng opportunity, stable success, and wise decision-making. Mag- nagdadala ng drive, confidence, and winning energy sa pres- presentations at interviews. Protector of wealth and career movement ang Pixiu. Ito ay for business owners, mga freelancers, or career climbers, swak sa hustle. Sa money and abundance, traditional symbol of money luck ang Taiwanese green jade. Ang white jade naman at Sakura Pixiu, pinoprotektahan ang income mo at pinapalakas ang manifestations mo. Ang carnelian, nag-i-encourage ng bold action sa financial decisions mo. Pang-attract ng pera, panghatak, panghatak sa yaman at panangga sa malas. Sa love and relationships, ang coral jasper ang nagbibigay emotional healing, self-love, and patience. Ang white jade, inner peace at pag-unawa sa partner or family. Cherry blossom agate, it opens your heart for new love and deep bonding para sa emotional stability at healing ng puso. Sa mental at emotional well-being, ang white jade ay nagbibigay ng stress reliever at clarity provider. Ang carnelian naman, nagmo-motivate sa iyo ng action at it clears mental blocks Sakura Agate, it eases your emotional wounds at nurtures your inner child. Perfect sa mga emotional empaths, creatives, or those who need calm na strength. Sa kalusugan at vitality, Jadeite at White Jade traditionally believed to support organs and circulation. Ang carnelian nagbuboost ng energy, stamina at physical strength. Ang coral jasper, grounding and good for stress-related health concerns. Sa spirituality and protection, ang Pixiu Sakura Agate ay spiritual guardian ng negative forces at energy leaks. Ang White Jade, nag-i-enhance ng spiritual awareness mo and divine connection. Ang green stones na to, mga Taiwanese green uh, jade, aligns you with earth and prosperity flow. So, protection ng katawan, kaluluwa at kabuhayan. Only one piece. May mga ganito pa akong crystal bracelet. If naghahanap kayo, just message me sa Bonum Magus P H. At kung gusto nyo itong bilhin, may libre ng private reading up to ten questions pwede nyong ipahula. May libreng ritual kung anong gusto nyong iparitual. May libreng distance Reiki healing, may libreng prayer request, at may libre na freebie. Okay, so sa mga gustong mag-avail or, or mag-order nito, take a screenshot at ipadala po ang screenshot sa Bonum Magus P H na may blue check, verified na po ni Meta.